Way?
Actually, ano ko lang din yung kultura na sa ating mga Pinoy, kung obserbahan nyo yung sarili natin, tayo mga Pinoy, masyado na nga tayo na colonial mentality. Na masyadong na brainwash na tayo ng iba't ibang bansa na parang kung i-hate natin yung kultura natin, yung pagkatao natin, yung pagka-Pilipino natin, medyo matindi. Kahit ako, guilty ako dun eh. Pero kung titignan nyo yung importansya ng culture at yung pagmamahal sa sariling kultura is yung economy natin bilang mga tao sa Pilipinas is directly affected ng kultura natin. So parang napaka-importanteng i-enrich natin yung kultura natin para yumaman din tayo in general. Kasi kunyari tignan mo yung Japan. Culture nila, di ba? Kumbaga yung mentality nila sa lahat ng ginagawa nila. Kunyari yung culture of excellence nila sa attention to detail sa lahat ng ginagawa nila, di ba? Kunyari, yung paggawa ng katana. Ang normal na espada, ginagawa lang 2 weeks. Sa katana, 3 buwan, tatlong tao pa gumagawa. Tapos magtimpla ng tsaa. Lahat ng ginagawa nila, 'di ba? Gumawa ng maong, attention to detail. Kasi part ng kultura nila, yun. Na yun yung kultura nila, na lahat ng gagawin natin, attention to detail tayo. Lahat is small improvement every time. Medyo ganun, di ba? Yung mga Kaizen, yung mga Ikigai. Nasa kultura nila yun eh. Yung, kumbaga, mayaman sa pagkilala nila sa sarili nilang kultura. Korea, tignan mo rin, ganun din. Yung kultura nila, ang binibenta nila, ang Korea, di ba ngayon, isipin mo yung niyaman ng Korea, ng South Korea. It's a conscious action ng government nila yon noong 1980s to 1990s. Na from galing sila sa nationalistic culture, susubukan nilang pagyamanin pa yung culture nila at imbis na produkto ang ibebenta nila muna, conscious action ng government na kultura natin ang ibebenta natin. So makikita mo ngayon, K-drama, sa lahat ng scenes nila, talagang kitang-kita mo yung kultura ng Korea. Kunyari, kahit mapagkain nila doon, yung mga jajangmyeon o mga samgyup, laging pinapakita nila doon, di ba? Talagang parang binibenta nila yung kultura nila na yung kultura namin, masaya, masayang gayahin. Kasi pag binenta mo yung kultura mo, yung mga produkto nyo, panigurado mabebenta, di ba? Kunyari tayo. Kaya lang naman tayo nahilig sa samgyupsal, sa yung mga noodles-noodles nila, yung mga ganyan. Dahil hilig natin sa K-pop tsaka K-drama, di ba? Yung K-drama, K-pop, yun ang kultura. Kasi sayaw, sayaw, kanta at acting yun eh. Pero yun yung nagdala kung bakit tayo bili ng bili ng Samsung, bakit tayo bili ng bili ng mga ganyang produkto. Kasi nga, pinagyaman nila yung kultura nila, minahal nila yung kultura nila, na ganito yung kultura namin, tignan nyo yung kultura namin. Eh tayo mga Pinoy, sobra nating, yun nga, parang dahil nga colonial mentality, lagi nila mas magaling ang mga Kano, mas magaling ang mga Koreano, ganito lang tayo, ganyan tayo, ito lang kaya natin gawin pelikula, ito lang kaya natin gawin ganyan.
Yun nga, parang may inferiority complex tayo sa sarili nating kultura. So parang ako, nung binanggit mo yun na pagyayamanin natin yung jazz ng Pilipinas, napakalaking impact nun. Yun po sana yung gawin ng government natin and iba pang mga kapangyarihan tao na bigyan natin ng attention yung kultura ng Pilipinas. Yung mga pangit na kultura, alisin. Yung magagandang kultura, pagyamanin pa. Kasi economically, imposibleng walang maging impact yung kung mai-enrich natin yung kultura natin eh. So napaka-importante nga nung rules ng museums, ng ano type. Kasi dapat kilala natin yung sarili natin bilang Pilipino para talagang magkaroon tayo ng pride. Yung tunay na Filipino pride na hindi yung Filipino pride na hospitable o <laughs> dahil magaling lang, magaling mag-alaga ng ibang tao. I mean, kultura na ito tayo na yun.
Pero I think it's also hard na parang hindi i-discount yun. Kasi I feel like part yun ng nature ng tao, di ba? Parang yun nga yung parang isang pinupush ng, for example, ng ibang kultura, yung parang mga values nila. Pero I think yun nga yung mahirap lang, I guess, sa atin is, aside from the fact na yun nga, may colonial parang underpinnings tayo sa lahat ng ginagawa natin, is parang paano natin i-make sense yun sa kung sino tayo ngayon based on yung influences natin of colonial powers. Kasi feel ko hindi naman natin matatanggal yun. Pero parang
Hindi, kasama na rin talaga sa parte na ng kultura natin yun.
Parang paano natin pagyayamanin in a different way lang. Na ngayon na self-aware tayo sa mga bagay na yun, paano natin ipupush forward?
Kasi kunyari jazz. Ang jazz is New Orleans culture yan. Hindi naman, pero kasi ngayon nga, yung i-adapt natin, gagawa tayo ng sarili natin, pagyayaman, parang kunyari, yung K-pop, di ba? Ang pop naman talaga. Pop music sa Hollywood yan eh.
Oo.
Pero karoon ng K-pop, pero parang evolution, yung pagyayamanin mo na kahit hindi original yung sa inyo, angkinin nyo, and magdagdag kayo ng panibago dun sa kultura.
I think kaya nga even with ano, yung K-pop ngayon, di ba?
Parang gano'n.
Yung uso ngayon, yung BINI, yung P-pop, parang pinupush nila, parang ano, di ba? Parang sobrang, di ba?
<chuckles>
Parang yun nga eh, yung parang paano natin i-advance based sa anong meron tayo ngayon. Kasi parang, Oh, kaya ang hirap ano eh, balikan yung parang sasabihin natin kasi matagal na tong usapan back then pa eh.
kaya natutuwa ako.
Parang ano ba yung original Pinoy culture? Parang I feel like, oo, importante na tingnan natin kung saan tayo pinanggalingan, pero hindi natin mahihimay na talaga eh.
Oo.
Isang malaking, ano yun eh, isang malaking thesis yun ni national artist si Nick Joaquin eh.
Nick Joaquin,
parang sinasabi niya yung Pilipino ngayon, imposibleng matanggal yun sa ano yung impluwensya ng Spanish period eh.
Oo.
Kasi parang kung sasabihin mo yung parang pre-colonial Filipino history, parang sabi almost imposible mo na yun mahanap kasi parang
Eh, hindi na rin yun. Hindi na yun yung Filipino culture, yung pre-colonial. Pre-colonial culture yun, pero hindi yun yung kultura natin.
I feel like yun yung parang malaking difficulty ngayon ng maraming tao na parang sinasabi na ano ba yung originally Pinoy? Parang ang hirap nun ipin down eh. Kasi parang nag-aaway lang tayo sa bagay na hindi naman sa misnomer, pero wala nang pupuntahan pa masyado. Kasi kung titingnan mo yung pre-colonial Philippine history, technically, kombinasyon tayo ng tatlong iba't ibang history. Kasi parang sa down south, sa may Mindanao area, sa mga natutunan natin sa kasaysayan, influenced yun mostly by Islam.
Iba, iba, oo.
Tapos yung up north, yung parang, di ba, ang daming multiple languages and culture sa Pilipinas to the point na parang kung hihimayin mo pa yung ano yung original doon, mahirap na eh.
Islam, oo. Oo. Tsaka akin, hindi importante kung ano ba yung original Filipino culture. Ang importante, kung ano yung culture natin ngayon, linisin at enrichen natin. Parang yun. Kasi yung original, akin, sa perspective ko, through, yun nga, bilang mahilig ako sa evolution, walang truly original. I mean, panigurado kahit saan, may pinanggalingan na galing sa iba. Ganun naman ang evolution ng knowledge and all eh. Pero yung sa atin, na importante na, yun nga, na gumawa, na akin napaka-importante rin na ano eh, medyo linisin din. Kasi may mali, di ba, may toxic culture din eh. Kasi parang, kunyari ako yung view ko sa, yung hilig natin sa, yung hospitality. Sobrang ganda. Pero pag tinignan mo na ano, medyo very colonial yung parang very servidor type of na klase ng ano kasi pag may ibang lahi pupunta sa atin, sobrang bait natin sa kanila kasi feeling natin mas mataas na tao sila kaysa sa atin. Pero kunyari pag tayo pumunta sa ibang lugar, di naman ganoon ang trato sa atin ng ibang tao eh, di ba? Tapos yun nga, yung sa bahay kubo, kahit munti. Ang ganda niya sana, pero pag naisip mo, masyadong inferior yung pag-iisip na parang, bakit naman natingin lang natin sa sarili natin? Dapat nasa bahay kubo lang tayo, na parang yun yung core Filipino-ness natin na bahay kubo, kahit munti, ang halaman doon ay sari-sari. Parang ang baba ng tingin natin, parang, yun nga, parang hindi tayo, wala tayong masyadong pride sa sarili natin. So parang, akin yun nga, na importante rin medyo linisin. Kunyari, ako, baka makakuha ako ng hate dito, yung jeepney culture. Ang ganda niya. Kasi ano yun eh, resiliency yun eh. Kasi di ba ang jeepney galing yan sa mga ano eh, mga war Mga war trucks.
Originally, oo. Oo.
Tapos yung mga natira, di inassemble nila, ginawa nila sarili nila. Yun, adaptability. Pero kasi yung ngayon, kung tatanggapin mo, kung masyado nating i-embrace yung culture natin ng mga lumang <laughs> lumang makina, lumang ganyan. Tapos yun na yung tatanggapin natin na ito yung pagka-Pilipino. Ang sakit. Kasi parang, ano, yung pagka-Pilipino natin, lumang sasakyan na ginamit ng iba, tapos ina-assemble lang ulit. Na pwede rin magbago yung culture eh. Hindi na necessarily, yun nga, ginawa ng Korea eh. Binago nila eh. Medyo, hindi tayo pwedeng lagi lang nationalism. May nationalistic tayo, pero subukan naman nating maging parang technically, ano ba tawag doon? Artistic culture, parang gano'n. Parang gano'n yung nangyari sa Korea eh, after nun.